Isang magandang araw mga katropa, welcome na naman dito sa aking mini vlog. Kung gusto niyo ma-experience ang katulad na ginagawa kong nagpapaanod sa napakalinis at malinaw na tubig ng ilog na ito ay wala kayong ibang gagawin kundi pumunta lamang kayo dito sa Rosalinda Resort na matatagpuan lamang dito sa Barangay Conrazon, Bansud, Oriental, Mindoro. So Rosalinda baka naman. So hindi po tayo kinuha ni Rosalinda upang i-promo na ito. So basta na-amaze lang ako. Dahil na-amaze ako dito ay naisipan kong i-mini vlog na lamang ito upang ipakita ko sa inyo na marami kayong pwedeng activities na gawin dito. May mga paduyan para sa magkasing irog dyan, may mga papuso-puso sila na pwede niyong pagmuni-munihan dito. Ang kanilang cottages dito ay nagkakahalaga lamang ng two fifty. Ang kanilang entrance ay twenty pesos sa adult, limang piso sa mga bata at yung edad pito pababa ay libre na. So dahil dyan na-amaze tayo, malinis, malamig, malinaw ang kanilang tubig. So nagawan ko at naisipan kong i-mini vlog na lamang ito. So bago ang lahat mga katropa ay makikita nyo dito itong napakagandang napaka-natural na tulay, talagang gawang kawayan. Ma-experience nyo ang pagtawid dito para marating nyo ang sinasabi kong napakaganda, malinis na resort ni Rosalinda. So mga katropa, narito at ipapakita ko sa inyo kung ano yung aming mga pinagdaanan para marating lamang ang nasabing resort na ito. Panoorin natin.
Hey, take a look at me, I got eyes on you. I see every move you make. You're so beautiful. Big time thunder, it will wonder. Hey, take a look at me, I got eyes on you. I see every move you make. You're so beautiful. Big time thunder, it will wonder. Hey, take a look at me, I got eyes on you. Take a look at me, I got eyes on you. Take a look at me, I got eyes on you. Take a look at me, I got eyes on you. Take a look at me, I got eyes on you. Hey, take a look at me, I got eyes on you. I see every move you make. You're so beautiful. Big time thunder, it will wonder. Hey, take a look at me, I got eyes on you. I see every move you make. You're so beautiful. Big time thunder, it will wonder. Hey, I got eyes on you. I got eyes on you.
I got eyes on you. Hey, take a look at me, I got eyes on you. You're so beautiful. Big time thunder, it will wonder. Hey, take a look at me, I got eyes on you. I see every move you make. You're so beautiful. Big time thunder, it will wonder. Hey. I got eyes on you. I got eyes on you.